What's up, what's up? Birthday pala ni Airpat, no?
Madilim.
Birthday ni Airpat. Pinapaligo siya ni Edison. Baka may regalo. Kaya abangan natin sa birthday ni Papi. May 15, 2024. Pinaligo. Tingnan natin kung ano regalo ni Kuya Edison. Let's go!
Babango nyo ah.
Happy birthday to you.
Bango ah! Parang binata ah!
Happy,
Happy, happy birthday! Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan.
Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing ka namin. Happy, happy, happy birthday.
Hey!
Sa'yo ang iyong, sa'yo ang pulutan.
Hey! Hey! Hey!
Happy, happy, happy birthday.
Hey! Hey!
Sana'y malasing ka namin.
Hey!
Maparas ka dyan ba?
Ito na yung championship. Championship ni Eddie Isidro.
1, 2, 3.
Ito dyan ba?
Sabi.
Pa.
Nagtigit yung magkamukha.
Buksan mo!
Saan mo?
Hindi yan, yung zipper mo.
Unbox, unbox.
Picture mo na, picture.
Eh, oh, picture dito, picture pa. Pa.
Yabang mo cellphone.
Picture. Oh.
Muna kay Meme.
Yung pinakabata.
Pinakabata.
Baka mabasag yan, may warranty pa naman yan. Kung sisirain mo, dapat sa loob ng 7 days, sirain mo na.
Hey! Happy, happy, happy birthday! Thank you kay Lord. Inumin sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday!
Sana'y malasing ka namin.
Oh, unbox. Dandahan, baka mali.
Big time mo na.
Uy, yabang, tatlo camera.
Yabang, ipon.
Wow naman! Ana all.
Hindi, tatagal ni Papi, ganun oh.
Ana
Hindi, ganun.
Ano wala?
Parang yelo, parang yelo.
Yelo, parang yelo.
Parang yelo.
Iano mo.
Oh, dandahan ha. Dandahan.
Dandahan lang, dandahan.
Oo.
Ha?
Ay, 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 ay.
Oh, pati.
Selfie, selfie.
Selfie.
Selfie, selfie. Selfie, selfie tayo.
Huwag ka umiyak.
Pa, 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 picture pa. 1, 2, 3. Yes, smile.
Mahirap magpuyat.
Okay, ano naman? Ano, walang headset? Tangina, walang sound.
Hindi, meron yan.
Wala, kinuha na ni Edison yung headset.
Meron, meron.
Ayun, kompleto!
Eh pala eh, pala eh, pala eh.
Oh, kompleto pala eh.
Ang dami niya na.
Hello, uy.
Charger!
Magay ka tulo, naka-live ko.
Type C yan.
Ano masasabi mo pa?
Hello.
Oh, pasalamat ka sa nagbigay.
Thank
Thank you kay Mama Lo, ate, sa akin.
Oh,
Thank you, salamat, Edison, ate.
Mahirap magpuyat. Sabado pa pera nila.
oh, sa ex mo.
Mama Lu.
Sa ex mo.
Mamalo.
Mama Lo.
Abono
Mama mo ba yun?
ni Edison muna yan.
Tignan mo, tignan mo.
Open mo muna, open.
Huwag mo lang akala ka na makukuha dyan. Yung case na ano, yung
Okay na rin?
Paano ba ito
Paano to?
crystal case.
Puno na.
Paano?
Oh, ito.
Meron live meron.
Siyempre, yung ano rin. Oh.
Pinakulang Akin isang oras na eh.
Oh. Bigay ko.
Lambot na.
Ayun lang kaya kabigay eh.
I-case mo, akin na pa. Lagyan ng case.
Yung crystal case.
Okay na. May case yan.
Yan, para di
Tanga-tanga ha.
Yun oh, may case oh. Oh.
Tanga-tanga sa cellphone.
Download ka agad ng PH ka.
Papahawak ko na kay Papi.
Selfie, selfie!
Yay!
Oh, selfie mo na sa birthday mo.
Happy! <laughs> Para si Jose Rizal ah. Ating-ate ah.
Big time.
Linaw, buya.
Akin na yung cellphone mo.
Sana all ah.
Samsung yun, papaayos ko yung screen. 1.5 lang yun.
Babay ka na, pa. Salamat. Dito, tingin ka rito.
Bye-bye!
Bye-bye.
Salamat.
Walang headset. Ah, charger lang.
Papasalamat ako sa birthday ko at inabot ako ng 63.
Sa case.
63 na si Papi.
63.
Oh.
Oh, sana abutin uli ng mga ilang taon.
Mahaba pa yung taon.
Soro, no?